Attorney, paano kung may nag-edit ng picture ko at ginawang meme? Pwede ko ba siyang kasuhan? Hi guys, this is Attorney Eman and papag-usapan natin yung mga trolls, memes na pinopost online. Pag may isang tao gumawa ng meme sa'yo na nakaka-cause ng dishonor, discredit, or contempt, pwede kayo mag-file yung pinaka-popular na tinatawag natin na cyber libel. Paano magiging cyber libel yung meme na ginawa? So kapag yung meme na ginawa sa inyo ay para pahiyain ka, para tawanan ka ng social media, para maging popular yung tao na yung nag-post na yun, and nakaka-cause yun ng discredit or dishonor para sa buhay mo, para sa pagkatao mo, pwede po kayong mag-file ng cyber libel. And ipapakita nyo pag nag-file kayo ng cyber libel kung ano yung meme, ano yung cause, bakit siya nag-post ng meme, and kung meron mang statement or post with respect to sa meme, and kung sino man yung nag-share. So pwede kayong mag-file ng cyber libel against those individuals or against the person na gumawa ng meme para mapanagot sila dahil yung meme na to nakakasira ng pagkatao mo. So, ang kailangan nyong isipin, yung meme ba na to nakaka-cause ng dishonor, discredit, or contempt para maging basis for cyber libel. Okay guys, alam nyo na, basta yung meme na ginawa against you o pinagtawanan kayo dahil sa meme na yon, pwede kayo mag-file ng cyber libel. Provided na yung meme na yon nakakasira talaga sa pagkatao nyo. Okay guys, this is Attorney Eman and you're emancipated.